Ang assignment ni Liza Tanas, landiin si Lolo Trump. Oh my God, Liza, mahiya ka. Alam niyo ba, si Liza Tanas ay nag-backdoor o magba-backdoor pa lang papunta dito sa Amerika. Ginagapang niya si Lolo Trump natin para imbitahan si Bangag sa kanyang inauguration, para gamitin nila as optics na ay inimbitahan si Bangag. So ang gagawin ni Liza Tanas, ikaw buwa ka ng ina kang babae kang hinayupak ka. Gagapang siya, ito A1 information to. Pupunta siya sa Amerika. Hindi ko na alam kung nakapunta na ba siya kasi 3 days, 4 days ago yun na naisabi sa akin. Okay? Para ligawan, mag-arte-arte, magpaawa kay Trump na imbitahan si Bangag or makipag-picture-picture si Liza Tanas kay Trump para kunwari pumunta siya, inimbitahan si Bangag, kaso ang papalabasin nila, hindi available si Bangag. For some reason, gagawa sila ng mga kaletsihang pagtitwist ng istorya. Kaya tandaan ninyo, kapag si Liza Tanas ay naka-picture kay Trump, alam nyo na. At kung hindi naman siya naka-picture, ibig sabihin, sinampal siya ng bonggang-bongga, binasura siya. Pero yan ngayon, according to our puting as sa Malacanang, ay ginagapang ni Liza si Lolo Trump para man lang magpa-picture man lang silang dalawa. Para kahit hindi daw imbitahan si Bangag, ipapakita na may merong, kumbaga, hindi meron eh, na natutuwa or inimbita si Bangag ni Trump through Liza Tanas. 'Di ba? Kita mo si Bangag, nagyabang, na nagchika-chika sila ni Kamala Harris. Mga palangga, outgoing na si Kamala, loser pa. O ano ang special doon sa pag-usap-usap ni Bangag at ni Kamala Harris na parang kinakalaykay ang kipay pag tumawa. Ang daming nag-imitate dyan. <laughs> 'Di ba? O. Ano ang weight nun? Well, pwede sasabihin, oh, strong ties pa rin ang Amerika at Pilipinas. Pero loser yun. Wala na yun. Kung meron man dapat kausapin si Bangag, kung Vice President, ayan si J.D. Vance or si Trump. Kaso, walang panahon si Lolo Trump sa kanila sa ngayon. Kaya nga ang assignment ni Liza Tanas, landiin si Lolo Trump. Oh my God, Liza, mahiya ka. Ang bilat mo, mahiya ka, bigat la ka.
Kapal ng mukha mo, the drama, iyak-iyak ka na naman, the drama-drama. Diyos ko, Liza Tanas, kukunin ka na sa impyerno, malapit na, mag-antay ka lang, lahat ng ninakaw mo at lahat ng kababuyan mo, lahat ng mga darating na henerasyon, okay? Lahat ng darating na henerasyon, isusukay ang pamilya ninyo at hindi na kayo muling makabalik. Darating ang panahon na mabubura lahat kayo sa mapa ng Pilipinas at ang mga pangalan ninyo. Darating ang panahon na i-delete kayo. You know what I mean? Buburahin kayo. Akala mo sa pagnanakaw mo yung putang ina ka.